Napakamahal ng pagkain ni Pay Agoy, oh. one fifty ang isa. Sa loob ng maghapon ay dalawa ang nakakain ni Pay Agoy.
Ay, sabi ko sa'yo, wag mong gagalaw. Oo.
Ah, tatlo. Ah, apat na nakakain ni Pay Agoy maghapon na yan. Plus yung prutas pa. Ayan, napakamahal.
Hindi pa ganun.
Ayan. Baka gusto ninyo magbigay kahit gatas lang. Ayan, oh. Behave ka lang dyan, Pay Agoy.
Mamaya nga. Maaga pa.
Pay Agoy.
Ay, gusto mo sa park?
Kalating oras pa.
Ah, gusto mo sa park? Ah, okay. Pupunta tayo sa park mamaya. Okay. Ay, gusto mo po sa park?
Tatakpan mo yung bibig mo.
Cover your mouth. Ah? Gusto mo yung mga puno doon? Okay. Sabi ka naman sa Gusto mo yung mga puno gumagalaw? Marami doon. Gusto ka daw.